Naman ho ang mga motorista na maghanda sa traffic jams dahil sisimulan na po sa susunod na linggo ang rehabilitasyon ng Magallanes Flyover sa Makati dyan. Yung sinasabi natin na matagal nang hindi ginagawa, gagawin na.
Nagkasabay-sabay na, oh.
Magallanes Flyover ho yan. Pati na yung Guadalupe Bridge sa pagitan ng Makati at Mandaluyong at yung paborito nyong Lambingan Bridge dyan sa Maynila kung saan maraming naglalambingan.
Hmm. Aba. Hmm.
Sinabi ni DPWH National Capital Region Director Loretta Malaluan na magsisimula po ang trabaho sa Magallanes Flyover sa paglalagay ng fiber sheets at plates para ho mas maging matatag ang istruktura. Mahigit 160,000 na sasakyan pong dumaraan dyan sa flyover na yan mula 6 a.m. hanggang 8 p.m. Magsisimula ang rehabilitasyon kapag maluwag na ang Kamuning. So hihintayin nilang medyo matapos yung Kamuning bago isusunod yung sa Magallanes.
Yan, oo.
At ito daw ho'y tatagal ng, 9 na buwan.
Mhm.
Wow, ang tagal niyan.
Tako, tagal.
Iniulat din ni Malaluan na ang pagsasaayos ng, alam mo ba kung gaano katagal na ito Magallanes?
Ilang taon na ba yan?
6 na taon! 60 years old na pala yung tulay na yan.
Tanda na pala.
Yung sa Guadalupe.
Oo.
Oo, yung sa Makati. Ay magsisimula ho yung gagawin sa ikatlong quarter ng taong ito at poponduhan ng JICA, Japan International Cooperation Agency. Mahigit 140,000 namang sasakyan ang tinatayang dumaraan dyan sa Guadalupe Flyover. Kung matutuloy ang pagkumpuni, tatlong repair sa EDSA ang sunod-sunod hong gagawin at matataon ho sa tag-ulan.
Good morning. You are watching Siyento.